Mga Trops, grabe, may matindi na naman nangyari sa Miami Heat. Eto na nga, bumalik na si Bam Adebayo matapos ang anim na game na absence at literal na binuhat niya ang Heat sa one hundred ten ninety-six win kontra undermanned Golden State Warriors. Eto kasing si Bam, ibang klase agad ang pinakita pagbalik. Mga Trops, twenty points agad sa seven of thirteen shooting, three of four sa three-point line. Oo, tatlong tres. Tapos may seven rebounds, three assists at two blocks pa. Ang tanong bago ang game, limitado ba minutes niya? Pero heto siya, halos twenty-nine minutes naglaro. Parang hindi man lang nawala ng ilang linggo. Imagine nyo to mga Trops, kakabalik lang mula toe sprain pero habang tumatagal yung game, lalo pang gumaganda ang rhythm niya. Sabi pa nga niya, let the game come to me. At yun na yun, pumutok na siya bandang dulo. At yung presence niya sa depensa, big deal. At hindi lang si Bam ang gumawa ng ingay. Kahit na bumalik siya sa starting lineup, grabe rin yung commendation niya kay Kelel Ware. seven points lang pero sixteen rebounds. Props pa rin mga Trops. Siyempre, hindi mawawala ang kwento tungkol sa recovery process niya. Biruin nyo, nag-joke pa si Bam tungkol sa training ni Wes Brown. four sets of eighty reps mga Trops. Grabe. Sabi pa niya, minsan mas pipiliin pa daw niyang maglaro ng may injury kaysa mag-rehab kay Wes. Pero ramdam mo yung gutom niya bumalik dahil napo-frustrate siyang nakatingin lang habang lumalaban ang teammates niya. At ayun na nga, pagbalik niya, boom, dominant presence agad. Sa thirty-eight point four quarter ng Miami, ramdam mo na siya yung anchor sa depensa at steadying voice sa court. Even Norman Powell said na sobrang na-miss niya yung leadership ni Bam, lalo na sa defensive communication. Kung tutusin mga Trops, sa balik ni Bam, parang nag-level up bigla ang identity ng Heat. Defense, check. Energy, check. Leadership, check na check. At kung magtutuloy-tuloy ang health niya, pwedeng-pwede talagang humataw ang Miami sa upcoming road games nila kontra Bulls at Sixers. Pero kayo mga Trops, anong tingin nyo? Mas lalakas ba ang Heat ngayon na healthy ulit si Bam? Kaya ba nilang mag-build ng winning streak habang on the road? Comment nyo na yan. Yun muna mga Trops ang kwento natin ngayon. Kung gusto nyo pa ng solid na Miami Heat updates, huwag kalimutang i-like ang video na to at mag-subscribe. Tulungan nyo kaming maabot ang ten thousand subscribers bago matapos ang taon. Power mga Trops! Kita-kits sa next upload.